So hello guys, welcome back again sa video na ito. Mahilig ka ba gumawa ng PowerPoint na nagkukonsume ng napakahabang oras? Sa video na ito is pamamadaliin natin yan through easy steps. So tara, let's go! So ang gagamitin natin ngayon sa paggawa ng ating PowerPoint is ang ating laptop. So tara!
Dito tayo ngayon sa dashboard ng ating PowerPoint. So kung makikita nyo dito sa kabilang side is may mga template na nakalagay. Pero hindi tayo dyan, magpapatagal tayo dyan. So proceed tayo dito sa kabilang side, makikita nyo sa taas ng mga template na to is may apat na icon. So ito yung tinatawag na to is, ito yung tinatawag na add-ins. So pag i-click natin yan is nakapaloob dyan is lahat ng mga AI. So depende sa iyo, may nag-generate ng PowerPoint, PDF, nakalagay dyan mga autopilot. So ang ating pipiliin is ito yung ChatGPT for PPT. So nakaraan nagamit ko na rin to. So try natin to. So ayun. So once na nag-load yan is ito yung makikita nyo. So ang first is create from topic. So yung create from topic na to is napaloob dito is yung may in-offer sila o may sarili silang topic yung AI, tapos i-generate mo lang. Next is create from text. So yung text na to is magkukummand ka kung anong gusto mong gawin, yung mga history, command mo lang, i-type mo lang din. Next is create from YouTube. So create from YouTube, ito yung mga link na napanood mo, pwede mo i-copy or video i-upload mo dyan, tapos i-generate mo na lang, i-generate na ng AI through PowerPoint. So next is yung create from file. So itong create from file na to is sa amin nakaraan ng aming instructor na so, naka-Word yun. So yun na lang yung ginawa ko is yun na lang i-upload ko dito. So click natin. So yun, naglo-load siya. So yan. So pag once na click natin yung tapos nakalagay dito is upload file. So presentation language is English. So lagay natin English. Be max number of slides. So pwede natin yung lalagyan, gawin natin 10 or 15. So sa akin is 7 yung file na lalagay natin sa capstone. So presentation. So itong presentation na to yan. Create outline. So yun, nag-create na siya. So yung outline niya is nilagay ko doon is 7. So kung makita nyo yan, 7, 3, 2, yan, 5, 6, 7. So once complete na, so continue natin. So continue natin is yun na. So tapos natin continue is dito tayo pipili ng mga layout or template na gusto natin. O depende sa likes natin kung saan yung ilalagay natin. Is based kasi sa topic ko. So try natin yun. Click next. So yun guys, nag-generate na siya. So yun guys, so yung title na pinagawa sa akin is yung debugging tools in embedded system. So yan. So pwede nyo siya i-customize by your name, pwede mo yung palitan. So kung tapos to generate ang 7. So next is debugging process. So yan. Sa pangatlong slide, debugging process. So yun, nag-generate siya. So 3 slide na nag-generate niya. Ang kung dito is i-summarize or aralin mo na lang din, ready to report mo na. So yan. Tools yan, mga embedded system, yun, yan yung topic namin. So Related din ang mga picture niya, generate niya. So yan, overview sa 6 na to. So natapos nyo yung 7 slides. Pwede nyo siyang i-modify, palitan ng picture. So yun guys, napaka-basic, napakadali lang. Hindi ka na magkukonsume pa ng ilang oras para makagawa.
So hanggang dito na lang ang video natin guys. Sana nakatulong sa inyo ang video na ito. So paki-like and follow na lang po, or depende sa inyo, bahala na kayo. Basta ako nakatulong sa inyo, masaya na ako. Once again, thank you and God bless sa ating lahat. Bye-bye.